Hello mga mi! So eto, ituturo ko sa inyo paano gumawa ng ORUS account. So gagawa muna kasi tayo ng ORUS account bago po tayo mag-register ng books sa ORUS. So ito muna, pindutin nyo yung, open nyo muna yung orus.bir.gov.ph. Ayan, yan yung itatype nyo na sa address bar. Ito lang, hanggang dito lang, orus.bir.gov.ph. Tapos lalabas na to. Tapos, new registration, kasi gagawa pa lang tayo ng account. Tapos, tayong mga online seller is as an individual. Yung i-click natin, ito yung lalabas. Tapos, click nyo po yung create an account. Ito, create an account. Ayan. Click nyo lang po yung check and then agree. Tapos, register as taxpayer. And then, please select an option with existing TIN, syempre. Tapos, please tick the box if you're creating an account for a branch. Tapos, lagay nyo lang dito yung information. Ayan, mga information nyo. Siguraduhin nyo lang mga mi na tama yung email address at saka kung ano yung niregister, during registration, kung ano yung sinabi mo doon na email mo, dapat yun din yung ilalagay mo dito sa ating ORUS. Tapos, yung password, syempre, dapat hindi nyo makalimutan. Tapos, click register. Yun na yun, mga momshi. And then, may magsesend sa email nyo nung verification. I-click nyo lang po yung verified email. Tapos, makakapag-login na po kayo. Ayan. Register, sorry, pagre-register ng ating books dito sa ORUS. So, ayan, may mga account na tayo sa ORUS. Ang next na dyan is yung pagre-register na ng books. Ang i-click natin dito is secondary registration. Lalabas yung books of account. Click nyo lang po yan. Tapos lalabas sa gilid itong register books of account. And then, sundan nyo lang po yung mga pictures na i-attach ko dito sa video. Yun lang mga momsi. Ganun lang siya kadaling gawin.